And lastly, number 3, you are to be reflecting Jesus. Ikaw ang magre-reflect sa glory ng Diyos. Makikita sa'yo ang Panginoong Hesus. Mapapapurihan sa buhay mo ang Panginoong Hesus. Balikan natin yung Matthew 5:16. Paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa. Now, para daw saan? Sige, tuloy natin. At luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Ayon sa talata ay ang purpose kung bakit natin paiilawin ang ating ilaw ay upang luwalhatiin ng mga tao ang Diyos. Ang focus ay hindi para magmukhang spiritual na spiritual tayo at ma-impress natin ng iba. No, ang purpose ay para maitaas ang pangalan ng Diyos, mapapurihan ang Panginoong Hesus. Now, maaring parang nakaka-overwhelm. Kasi sabi sa verse 14 ay kayo ang ilaw ng mundo. At parang iniisip mo, ay ang liit ng ilaw ko. Paano magliliwanag ang mundo? Hindi naman ako ang Panginoong Hesus. Paano mangyayari yon? Now, pansinin natin, ang buwan sa gabi. Kahit gaano siya kaliwanag sa dilim, ay hindi siya lumiliwanag dahil meron siyang sariling ilaw. Wala, kundi ang ginagawa niya ay nire-reflect niya lang ang liwanag na galing sa araw para tayo maliwanagan. In the same way, ire-reflect natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin. Ire-reflect natin ang mabubuting gawa na gusto niyang gawin sa pamamagitan natin. Ang ibig sabihin, kung gusto nating magliwanag ay ang ating buhay ay fully surrendered tayo dapat sa Diyos. Ang agenda natin ay ang agenda ng Diyos. Ang buwan walang sariling agenda. Ang agenda niya ay i-reflect ang liwanag ng araw. Kaya nga kung gusto mo i-reflect ang Panginoong Hesus sa buhay mo, ay ang agenda niya ang iniisip mo sa tuwing kaharap mo ang ibang tao. Lord, ano ang gusto mong gawin ko sa sitwasyon na ito? Hindi ka niya kilala. Hinihikayat niya akong i-shortcut na lang ang trabaho namin para ma-meet ang deadline. Pero hindi ito ang pagbibigay ng best namin sa'yo. Paano ko sasabihin sa kanya na nagtatrabaho kami hindi para sa aming boss, kung hindi nagtatrabaho kami para sa'yo at para luwalhatiin ka sa buhay namin. Lord, paano ako magiging ilaw dito sa aking mga kasamahan na may conflict sa isa't isa? Paano ako hindi magiging bias? Gusto ko malaman nila na mahal ko silang pareho. Paano ako magiging peacemaker? Gaya ng sinasabi mo sa akin, Lord. Ang agenda mo ang masusunod dapat at hindi ako. Gusto kong pumanig sa isa pero hindi pwede. Paano ako magliliwanag para mai-reflect kita, Lord?
Lord, ang isa kong relative nagsisimula na naman magsalita ng negatibo tungkol sa isa naming kamag-anak na wala dito sa aming reunion. Paano ko iibahin ang topic at magsasabi ng positive tungkol sa isa naming kamag-anak at ipaalam din sa kanila na lahat naman kami ay makasalanan at walang perpekto? Pero kahit ganon, ay pinatawad mo pa din kami. Lord, yung kaibigan ko gusto na mag-suicide. Paano ako magiging ilaw sa kanya? Eh busy ako, marami akong gagawin. Kaya lang ang sabi mo, ang buhay ko ay dapat maging flavor para sa iba. Tulungan mo ako mag-encourage sa kanya na makita niya na mahal ko siya. Alam mo, kung ang buhay mo itinatalaga mo para maging kapakinabangan sa iba, para sa glory ng Diyos, ikaw ay nagiging ilaw sa mundo at nire-reflect mo sa buhay mo ang Panginoong Hesus. Imaginein mo kung lahat tayo na nagsasabi na alagad ng Panginoong Hesus ay nagre-reflect ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa at pananalita, ay magliliwanag ang madilim nating mundo. Kapag pinag-aaralan natin ang history ng Christianity, naku, makikita natin yung mga taong nagpabago ng mundo. Simula sa mga kilalang teachers at theologians na sila Wycliffe, Hus, Luther, Calvin, Knox, Edwards, Spurgeon at marami pang iba. Sila ang mga agent of change. At hindi lang mga pastors kasi maraming Christians artists, musician, scholars, politician ang naging instrumento ng Diyos para sa mabuting balita ng kaligtasan. Lahat sila, naintindihan nila kung ano ibig sabihin ng maging asin at ilaw. Kaibigan, kahit anong kalagayan mo ngayon, ikaw ay kasama sa mga tinalaga ng Diyos na mag-prevent ng kabulukan at magpaliwanag sa ating mundo. Simula sa pastor hanggang sa mga tubero, simula sa elders hanggang sa electrician, simula sa D-group leaders hanggang sa delivery man, kahit ano ka pa, ikaw ay gagamitin ng Diyos para magkaroon ng malaking impluwensya sa mundo. Si Clarence W. Hall ay isang reporter. Siya ang nagko-cover ng American troops na nagpunta sa Japan noong 1945. Kasama niya yung kanyang driver nung sila ay napadaan sa isang bayan sa Okinawa. Napakaraming bayan doon sa Okinawa. Halos lahat ay talagang hindi mo gugustuhin na manirahan doon. Pero itong isang bayan na ito, kakaiba. Sabi niya sa kanyang report na kahit saan kami magpunta doon sa bayan na yon, ay nako, nginingitian kami ng mga tao, wini-welcome kami at pinapakita sa amin ang kanilang bahay. Pinasyal din nila kami sa kanilang taniman na napakaganda. Pinasyal din kami sa kanilang mga bodega ng bigas, prutas at gulay. Pinakita din sa amin ang kanilang plantasyon na asukal. Tapos sabi niya pa sa report niya, Na wala silang kulungan sa bayan na yon. Walang mga lasing na tao, walang divorce na nangyayari sa pamilya. At tinanong ng reporter kung bakit ganon ang kanilang village. Sinabi nila na 30 years ago ay may isang Amerikano na missionary ang nagpunta sa kanilang bayan. At habang naninirahan siya doon, ay may dalawang matatandang pinuno ng kanilang bayan ang binahaginan niya ng kaligtasan. Nakilala nila ang Panginoong Hesus at lumago. Nung umalis ang missionary, ay nag-iwan ito ng isang Japanese Bible. Ang dalawang matanda naman sa kanilang bayan ay patuloy na nag-aral ng salita ng Diyos at itinuro din nila ito sa mga tao sa kanilang bayan at nakakilala sila sa Panginoong Hesus. Alam mo, yung driver ni Hall ay gulat na gulat sa kaibahan ng tao doon kaysa sa ibang bayan. Sabi niya, ito pala yung nagagawa ng isang Bible at dalawang matanda na gustong mabuhay ng gaya sa Panginoong Hesus. Kaibigan, kung ginamit ng Diyos na ilaw ang dalawang matanda sa pagbabago ng isang bayan, ay ibig sabihin, walang huli sa Diyos. Kahit ano pang kalagayan mo ngayon, kung sisimulan mo lang na ang agenda ng Diyos ang gagawin mo at hindi ang agenda mo, ire-reflect mo ang buhay ng Panginoong Hesus sa paligid mo, ikaw ay magkakaroon ng impact sa iyong asawa, anak, magulang, kaibigan, kapitbahay, komunidad at iba pa. May isang pastor na nagkwento tungkol sa isang miyembro ng kanyang kongregasyon. Itong taong ito ay nabankrupt, nalugi ng sobrang laking pera. Kaya siya din ay nagkautang sa maraming tao. Alam mo, sabi nung pastor, paano ka nabubuhay sa dami mong utang at nalugi na negosyo? Tapos palagi ka pang nakangiti. Paano ka nagiging passionate sa pagbabahagi sa Panginoong Hesus sa iba, gayong ang dami mong problema sa sarili mong buhay? Sabi ng lalaking pastor, sa susunod na pumunta ka sa bahay, papakita ko sa iyo kung paano. Na-curious yung pastor, kaya hindi nagtagal, nagpunta ito sa bahay ng lalaki. At sabi ng lalaki, halika, papakita ko sa iyo, pastor, kung saan ako humuhugot ng lakas. Dinala siya nito sa isang parte ng bahay na kung saan naroon ng isang malaking painting. Isa itong simpleng Bible character painting na kung saan naroon nakatayo si Daniel sa loob ng kulungan ng mga gutom na leon. At doon sa painting na yon ay hindi natutulog yung mga leon. Kung hindi nagngangalit yung kanilang mga ipin, nakalabas ang kanilang mga kuko na handang sunggaban si Daniel. At sa pagitan ng mga leon at ni Daniel ay may liwanag na galing sa taas. Tapos sabi ng lalaki, "Pastor, tignan mo ang mga mata ni Daniel." At nakita ng pastor na nakatingin si Daniel sa taas sa pinagmumulan ng ilaw. Alam mo, pastor, ang nagbibigay sa akin ng lakas sa gitna ng maraming problema ay ganito.
Si Daniel ay hindi nakatingin sa mga leon na gustong lumapa sa kanya. Siya ay nakatingin sa taas, sa ilaw na pinanggagalingan ng liwanag. Kaya nga, pag napapaligiran ka ng problema, huwag ka mag-focus sa leon, kundi mag-focus ka sa ilaw. Ito ang magpapawala ng iyong depresyon. Ito ang magbibigay sa iyo ng tapang. Kaya tandaan mo, ang Panginoong Hesus ang totoong ilaw. Pero kailangan natin siyang i-reflect sa ating buhay upang ang paningin ng mga taong nahihirapan, nasasaktan at nanghihina ay hindi sa problema, kundi matututo silang tumingin sa pinagmumulan ng liwanag natin. Matututo silang magtiwala na may pag-asa, may liwanag at pwede silang lumabas sa kadiliman. Kaibigan, lahat tayo ay nangangailangan ng liwanag dito sa madilim na mundo natin. Hindi tayo magkakaroon ng makabuluhang buhay ng hiwalay sa Panginoong Hesus. Marahil kinausap ka ng Diyos ngayon at gusto mo ding makawala sa dilim. Kaibigan, tumingin ka sa Panginoong Hesus. Siya ang ating ilaw at gusto niyang alisin ka sa dilim at ilagay sa liwanag, doon sa kanyang kaharian. Kung ito nais mo, ay aminin mo sa kanya ang iyong kasalanan at manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong mga kasalanan. Kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo akong magliwanag din sa aking pamilya. Gusto ko po maging pagpapala ang aking buhay para sa iba. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Treat Prince, "Though small and often unseen, there are countless moments in your day in which you can be salt and light in this world." Kaibigan, be intentional, be your potential. May potential ka na magningning sa harap ng mga tao kung magiging intentional ka na samantalahin mo yung mga maliliit na opportunity para maging asin at ilaw sa buhay ng ibang tao. Paano? Una, you are to be impactful. Kailangan mo magkaroon ng malakas na epekto sa buhay ng mga taong nasa paligid mo, na ikaw ang magiging dahilan para magkaroon ng flavor ang matabang na marriage. Ikaw ang magiging dahilan para mag-prevent ng maling gawain. Pangalawa, you are to be glowing. Lumiliwanag ka na gustong-gusto kang makasama ng mga tao dahil meron kang kakaibang wisdom na hindi nauunawaan ng mundo. Gusto ka nilang makasama dahil puno ka ng mabubuting gawa at ito ang nagiging inspirasyon nila upang sumunod din sila sa Diyos. At panghuli, You are to be reflecting Jesus. Ang pinaparangalan mo sa iyong buhay ay ang Diyos. Ang dahilan ng lahat ng pagtulong, pagtuturo, paggawa ng alagad, pagme-mentor sa iba, pagtsatsaga, pagpapahaba ng pasensya at iba pa ay dahil gusto mo na purihin nila ang Panginoong Hesus. Gusto mo na makita nila kung gaano kabuti ang Diyos. Ang bida ay ang Panginoong Hesus at hindi ikaw. At pag ginagawa mo ito, ay ikaw ay kabilang nasa solusyon ng lipunan. Hindi mo nasasabihin bakit sila ganyan, dapat ganito. Hindi, kasi ikaw mismo ay magsisimulang magbago para sa ikabubuti ng lahat. Kaya nga, expand your influence. Be salt and light. God bless.